Wala nang haba at magdamagang pila sa City Health Office ng Kidapawan City simula nang ipatupad nila ang sistematikong proseso sa Animal Bite Treatment Facility ng lungsod. Ayon kay City Health Anti-Rabies Program Coordinator Michael Canlas na noong Lunes, June sixteen pa nila ito ipinatupad, pero masasabi niyang epektibo at wala nang mga reklamong ipinapaabot sa social media dahil sa pag-uunahan sa slot. Sa bagong proseso ay hinahati sa dalawang kategorya ang mga animal bite clients, kung ito ay emergency case o non-emergency case. Sa emergency case, ito ay ang mga animal bite cases na category three o nasa mga maseselang bahagi ng katawan ang kagat tulad ng ulo, mukha, leeg at malapit sa mga vital organs. Prioridad din dito ang mga buntis, senior citizens at P W D kung saan sila ang mauunang maturukan. Habang sa non-emergency cases naman, ito ay ang mga kasong hindi naman malubha o kalmot lang, pero isa sa ilalim pa rin sila sa screening, assessment and counseling, saka sila bibigyan ng schedule kung kailan sila babalik para magpaturok ng anti-rabies. Kwalipikado naman sa three-dose free vaccine ang mga residente ng Kidapawan, kaya kinakailangan ng I D na naka-address sa lungsod at kailangan din ng referral mula sa barangay. Payo ng health official na bumisita muna sa mga barangay health stations upang mabigyan sila ng gabay sa tamang proseso at hindi masayang ang kanilang pamasahe at panahon. Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.